Mwah! Diana, ang ganda-ganda mo talaga. Sana maging memorable yung Valentine's Day mo. Ay, favorite ko talaga yung Valentine's Day. Diana! Tapos ka na ba?
Diana, malilate na tayo.
Baka maubusan tayo ng giveaway.
Diana!
Bilisan mo! Girls, lalabas na ako. Tapos na kayo. Bakit ang bilis? Hi! Sa wakas! Oh my God, girls! Ang gaganda nyo naman.
Diana, kanina pa kami naka-ready.
Ikaw na lang yung hinihintay namin. Diana, ang cute mo naman. Girls, thank you. Kayo rin naman na ang gaganda nyo. Diana, ang kintab ng shoes mo, ang ganda. Kaya lang, mukhang hindi ka komportable. Ang importante, maganda. Hindi na importante kung komportable o hindi. Okay, bahala ka.
Girls, excited na ako. Sino kayang makakakuha ng pinakamaraming Valentines?
Oo nga, yung pinakamaraming Valentines, makakakuha ng coolest gift. Feeling ko kaming dalawa ni Timur, Kitty. Girls, wag na kayo magtalo. Makikita naman natin kung sinong panalo.
Nakita mo, Kitty, huwag ka masyado mag-assume.
Mary, bakit ba ang nega mo? Lahat kasi gustong manalo.
Oo nga, lahat naman tayo dito gusto manalo.
Bakit kasi feeling mo girls, ano ba kayo? Di ba sinabi ko na wag na kayong magtalo? Ang ganda-ganda ng araw. Valentine's Day ngayon, wag natin bigyan ng negative vibes. Narinig nyo? Kitty, ikaw nga dyan yung nag-umpisa. Okay, sige na, tara na. Diana, kumain ka ba ng pancake habang suot yung dress? Kitty, anong sinasabi mo? 2 months na akong hindi kumakain ng pancake. Di ba nagda-diet ako? Paano ko sasabihin? Diretsuhin mo na lang siya. Diana, may dumi yung dress mo. Sa bandang likod, tignan mo na lang.
Kitang-kita.
Ano? May dumi? Nasaan? Sa likod, Diana!
Sa likod, Diana.
Sa likod!
Sa likod.
Oh my God! Ano to? Wala naman akong naupuan kanina. Nakakainis, hindi na ako pupunta sa Valentine's Day. Diana, kung hindi ka pupunta, pahiramin mo na lang ako ng shoes na yan. Bagay sa akin yan. Sayang naman kung walang magsusuot.
Eto na naman tayo.
Nat, tumahimik ka nga. Diana, may oras pa tayo para bumili ng bagong dress.
Diana, kailangan pumunta ka sa Valentine's Day. Naghihintay si Smiley doon.
Girls, saan naman ako kukuha ng bagong dress? Isang oras na lang. Imposible yun. Marami pa tayong magagawa sa isang oras. Oo nga, Diana, tara na.
Don't worry, gagawan natin ng paraan, tara.
Ryan, bakit naman tatlo yung Valentine's mo? Hindi pa kasi ako nakakapili. Kaya tatlo to, mamimili pa ako. Ah, okay Ryan, good luck sa'yo. Talagang kailangan ko ng swerte. Nininervyos na ako. Kanino ko bibigay to? Green, kahit lagi tayo nag-aaway, para sa'yo to.
Thank you, Dima.
Tingnan niyo yung balon na binigay sa akin ni Dima.
Mwah. Mascot, para sa akin ba yung balloon?
Hindi no, hinihintay ko si Mia.
Bakit? May gusto ka kay Mia?
Hello, Diana, nasa ka na?
Ano? Pumunta ka na dito. Nandito na lahat. Bilisan mo na. Ano pare? Nasaan na daw sila? Meron daw problema sa dress ni Diana. Kaya kukuha siya ng bago. Guys, kasama ba nila si Kitty? Alam mo Timur, hindi ko alam. Hulaan mo. Ibig sabihin nito, hindi sila dadating. Guys, wag nga kayo nega. Pero sayang naman tong bulaklak kung di siya dadating. Ano ba yan? Palagi na lang ganyan kapag may happenings.
Bravasti, para sa akin ba yan?
Para sa'yo pero di ko bibigay.
Bakit naman?
Bakit di ka nakadress?
Pinaplansya ko kanina kaya lang nasunog ko. Wala tuloy akong damit.
Tignan mo, lahat sila nakadress tapos ikaw ganyan suot mo.
Bravasti, maganda pa rin naman ako ha.
Patrick, sana hindi lang isang Valentine yung ibibigay mo sa akin.
Siyempre naman, Gigi.
Eh di sigurado na ako yung mananalo. Narinig mo ba yung Dima? Gusto ni Gigi siya yung manalo pero hindi niya alam 100 Valentines yung ibibigay mo sa akin.
Green, hindi 100.
Eh ilan?
Green, siguro mga 20.
Dima, kung hindi ako yung makakakuha ng pinakamaraming Valentines, iiwanan kita. Guys, niready nyo na ba yung mga Valentines nyo?
Guys, happy Valentines!
May contest tayo. Kung sino yung makakakuha ng pinakamaraming Valentines, siya yung mananalo.
Woo! Hello, meron akong tatlong Valentines.
Lovebirds, ilagay nyo dito yung Valentines nyo. Sandali lang, akin to.
Ilagay mo dito kung gusto mong sumali sa contest.
Okay.
Okay, lovers, nasaan na yung mga Valentines nyo?
Eto na!
Eto na yung Valentines ko. Meron pang tulayan, ha?
Very good, Patrick. Kayo, coolest guys dito sa school.
May mga Valentines ba kayo?
Oo, meron.
Eh, nasaan na yung mga girls nyo?
Wala pa.
Kailangan nyo pa ba yung mga cheerleaders na yan?
Nandito naman kami, mga rats.
Alam nyo mga daga, hindi nakakatuwa. Wala pa yung mga girlfriends namin. Pwede ba? Doon na nga kayo. Mangolekta na lang kayo.
Oo, kawawa naman. Valentine's Day pero wala kayo sa mood.
Eh, ikaw, Ice.
Eto na.
Ryan!
Komplikado yung Valentine's ni Ryan. <laughs> Girls, tatlo yung Valentine's ko. Okay lang ba?
Okay.
Okay lang, Ryan. Alam ko namang nakasulat yung pangalan ko sa isa sa mga yan. Tama?
Hindi, Leila. Wala ka dito, no?
Nakakainis ka.
Leila, wag mo na nga siyang habulin. Wala naman siyang kwenta.
Yana, gusto ko siya.
Guys, may mga Valentines kayo?
Oo.
1, 2, 3.
Pwede niyo bang sabihin kung ano yung makukuhang prize ng mananalo? Excited na ako.
Green, secret, bye!
Pero alam namin sino mananalo. Si Green. Siya yung pinakamaraming Valentines.
Green, alam mo, unfair naman yon. Lahat ng Valentines ni Dima, pangalan mo.
Alam mo, Karina, kanya-kanyang diskarte lang yan.
Karina, di alam ni Dima. Ninakaw ko ibang Valentines niya. Huwag ka maingay.
Mascot!
Hindi ko bibigay sa inyo to. Hinihintay ko si Mia. Mamaya na lang.
Ikaw, Blandy?
Wala akong gusto dito, kaya pwede na kayong umalis. Layas.
So ano guys?
Hihintayin namin kayo sa contest in 30 minutes.
See you!
Ano ba yan? 30 minutes mag-uumpisa ng contest. Wala pa yung mga girls natin. Hindi na sila dadating. Kung ganon, magse-celebrate pa rin tayo kahit wala sila. Ay, sayang naman yung ginastos ko para dito sa mga bulaklak. Buwisit.
Girls, ang sakit sa paa ng sapatos na to. Diana, pwede ba? Bilisan mo. Kanina pa tayo hinihintay ng mga boys. Diana, mamili ka na ng dress. Tapos pumunta na tayo sa school.
Oo nga, bilisan natin. Baka nag-uumpisa na yung contest. Magsasara na yung store, holiday ngayon. Early closing kami.
Ano? Mia?
Mia?
Anong ginagawa mo dito? Nagtatrabaho ka dito? Sa dami ba naman ang makikita natin? Oh my God! Oo, nagtatrabaho ako dito. Pero tapos na yung shift ko, kaya pwede na kayong umalis. Magsasara na kami. Hindi, Mia. Hindi ka pa mag-out. Valentine's Day ngayon. Kailangan ko ng dress. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ako nakakabili ng bagong dress. Hoy, huwag niyo nga hawakan yung mga yan. Okay, 1 minute. Bilisan niyo.
Diana, bilisan mo. Naghihintay na yung mga boys.
Oh, eto. Parang may nakita na akong gusto ko. Sa tingin niyo, ano? Diana, isukat mo na. Girls, ano sa tingin niyo? Well... Diana, hindi naman yan pang Valentine's Day. Pero kung bibilin mo yan, okay lang, walang problema. Bayaran mo na. Girls, mag-uumpisa na yung contest in 20 minutes. Wala pa akong dress. Eto, Diana, tignan mo kung bagay sa shoes mo. Diana, eto kaya, bagay sa'yo?
Mary, thank you na lang. Hindi ko color yung green. Well, Diana, mukha namang okay, pero parang may mali. Thank you, girls. Anong gagawin ko ngayon?
Diana, meron ako magandang pink dress dito. Di ba yun yung gusto mo? Kaya lang mahal siya. Eto, tingnan mo.
Oh my God! Mia, akin na yan. Diana, ito, tingnan mo. Maganda siya kaya lang mahaba. Gusto ko ng short dress.
Diana, kung matagal ka pa, mauuna na kami sa school. Ayoko ma-miss yung contest. Hinihintay na ako ni Max. Ano kaya yung regalo niya sa akin?
Girls, pwede ba? Samahan niyo muna ako. Diana, bilisan mo kasi. Isukat mo na yung pink o kaya yung blue. Kahit ano dyan, tara na. Wala na tayong oras.
Okay, sige na. Itatry ko na tapos tara na.
Hi, sa wakas.
Pwede ba? Bilisan niyo na. Aalis na ako. May date pa kami ni Mascot.
Girls, ano sa tingin niyo? Okay lang.
Girls, parang ayoko to. Diana, magsasara na yung butik. Mamili ka na. Yung dress na yan o yung dress mo na may mancha. Pili na.
Diana, please naman.
Okay, Mia, kukunin ko na to. Magkano?
Hi, salamat.
Mia, may handbag ka ba dyan? Oo, Diana. Eto, gusto mo? Okay, sige, pwede na to. Bagay naman sa black sandals ko. Mia, sabihin mo na magkano para makaalis na kami.
Naghihintay na yung mga boys. Baka iwanan na ako ni Timur. Girls, akong bahala sa mga boys nyo. Hindi nyo naman kasalanan na late tayo. Kasalanan ko. Mia, magkano?
32,000.
Okay. Okay, girls, nagbabayad na siya.
Sa wakas, pupunta na din tayo sa party.
Kailangan i-explain natin sa mga boys anong nangyari.
Okay, eto na, Mia. Girls, tara na.
Okay, tara na.
Hello guys! Happy Valentine's!
Wow, ayos. Umpisa na yung contest. Wala pa sila Diana dito. Pare, di ba sinasabi ko sa'yo, hindi na sila dadating.
Teacher Mike, bilangin mo na yung mga Valentines. Teacher Mike, ano yung nasa box, yung prize?
Oo, tama. Ito yung prize para sa mananalo ngayon.
Wow, ang ganda ng box! Bilangin na natin yung mga Valentines. Sana naman may magbigay sa akin. Kahit isa lang.
Ang magdadala ng mga Valentines, si Yana tsaka Layla.
Hello everyone! Good luck lahat sa inyo! Happy Valentine's!
Nasaan yung mga Valentines?
Oh my God! Nakalimutan namin! Okay girls, basta mag-apologize tayo sa mga boys. Siyempre naman, Diana.
Girls, susunod ako sa inyo. Sandali lang.
Okay.
Ice, pwede ba akong umorder ng inumin? Nasaan sila? Ay, oo nga pala, Valentine's Day. Sige, ako na lang kukuha ng inumin. Ano to? Yung box ng Valentine's? Okay, may chance akong manalo bago pa may dumating. Okay, walang tao. Oh, hello girls!
Oh, hi Mia! Eto na yung box.
Leila, bakit mo naman nakalimutan yung box? Lahat ng Valentine's nandyan.
Oo, Diana, nakalimutan ko na.
Leila! Yana! Leila! Yana! Leila!
Hi guys! Sorry na late kami. Nasira kasi yung dress ni Diana. Smiley!
Sa wakas, nandito na kayo. Okay guys, wag na kayo mainip. Hinihintay na lang natin yung Valentine's para mabilang natin.
Leila! Yana!
Leila! Yana! Diana, bakit ang laki ng slit ng suot mo?
Smiley, hindi to dapat yung isusuot ko. Kaya lang, yung original dress ko, may dumi sa likod. Kaya nagpalit ako.
Mary, mag-uusap tayo mamaya. Buong araw ako naghihintay sa'yo. Ang tagal-tagal mo.
Max, hindi ko kasalanan. Sinamahan namin si Diana mamili ng dress niya.
Leila! Yana!
Hello, sorry na late ako. Ang tagal kasi mamili ni Diana ng dress niya sa store.
Mia, para sa ito.
Thank you.
Leila! Yana! Okay, nandito na ang lahat. Hintayin na lang natin si Leila at Yana. Leila! Yana! Leila!
Guys, eto na yung mga Valentines!
Leila! Ngayon, bibilangin na ni Leila at Yana yung mga Valentines.
Okay, bibilangin na natin yung mga Valentines. Okay, yung first Valentine natin, Mia!
Second Valentine, Mia!
Okay, third Valentine, Smiley.
Mia? Bakit puro si Mia?
Si Mia ulit?
Smiley? Smiley, nilagay mo ba yung pangalan ko sa Valentines?
Oo naman.
Ilan?
Mga 10 Valentines.
Bakit ganun?
Diana, relax ka lang. Magpasensya ka lang. Nakakabigla to. Puro si Smiley at Mia lang.
So, yung next Valentine ay para kay Smiley.
Si Mia ulit to.
Eto, si Mia ulit.
Bakit puro si Mia?
Bakit puro si Mia? Dima, nasa na yung pangalan ko?
Ano yon? Ewan ko, nilagay ko dun.
Ano bang nangyayari? Max, galit ka ba sa akin? Bakit hindi mo nilagay yung pangalan ko sa Valentine's?
Hindi ko alam, nilagay ko dun.
Something fishy. Bakit puro si Mia tsaka si Smiley na lang?
Okay, Leila, sino yan?
Eh, di si Smiley.
Oh, si Mia ulit to.
Eto pa, Mia.
Smiley!
Guys, mukhang gustong-gusto niyo si Mia. Ang cool.
Anong
Bakit
Nasaan na yung
nangyayari? Anong
nangyayari?
Valentine's na kinabit ko?
nangyayari? Bakit puro si Mia tsaka Smiley?
Nasaan na?
Ewan ko, pangalan ko yun nandun sa mga Valentines. Baka maraming may gusto sa akin.
And the last Valentine is Mia.
Smiley.
Okay guys, obvious naman, ang nanalo, Smiley at Mia. Palakpakan nyo.
Smiley, nasaan na yung pangalan ko?
Sigurado ka ba nilagay mo yung pangalan ko? Smiley, halika na, huwag ka nang mahiya.
Sandali lang, di para sa itong regalo.
Nakakainis naman. Guys, masaya ako na yung coolest guy dito sa school tsaka ako yung nanalo. Thank you.
Congratulations!
Guys, hindi ko maintindihan. Joke ba to o parusa dahil na-late kami? Kailangan malaman natin kung anong nangyayari.
Feeling ko sinet up ni Yana tsaka Layla to.
Mia, buksan mo na yung prize.
Congratulations, Smiley!
Sandali lang, hindi tama to. Ano nangyari sa botohan? Nasaan na yung mga nilagay kong pangalan ni Diana?
Ewan namin pangalan ni Mia yung nandun eh.
Wow, ang ganda!
Congratulations, Mia! At ngayon, magsislow dance na yung nanalo. Smiley and Mia!
Smiley and Mia!
Diana, hindi ko kasalanan.
Diana!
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 Diana! Di halika, sumayaw tayo.
Okay, Green.
Girls, hindi ko maintindihan. Bakit si Mia yung nanalo? Bakit hindi si Nat? Bakit hindi si Mary? Bakit hindi si Kitty? Bakit siya? Parang may mali yata. Oo, girls, sigurado ako may mali dito. Oo nga, bakit si Mia pa tsaka Smiley yung nanalo? Sinasabi ko sa inyo, set up to. Girls, kung set up man yan, ano pang magagawa natin? Tapos na yung contest, may nanalo na. Sayang naman to mga dresses natin. Nasira yung Valentine's natin.
Diana, set up lahat to. Hindi tama to. Hindi ko kailangan to. Max, oh, sa'yo na. Anong gagawin ko dito? Ayoko rin to, no? Diana, ikaw lang yung mahal ko. Ikaw lang yung binoto ko. Aalamin natin kung ano nangyari dito.
Smiley, tama na, tapos na yung contest. Pero ang hindi ko maintindihan, bakit ikaw tsaka si Mia?
Oo, hindi ko rin maintindihan, Diana. Huwag kang mag-alala. Aalamin ko to.
Oo nga, Diana!
Oo nga, Diana. Guys, happy Valentine's Day! Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Wait for new cool episodes. See you all next time. Bye! Guys, doon na lang tayo sa bahay ko. Magpa-party tayo doon. Max, party daw. Tara. Tara, Timur.